Magandang araw mga kalarong Pinoy. Welcome sa ating sports update. Simula na ng Korean Basketball League twenty twenty-five season at ang nakaka-excite, apat na Pinoy players ang naglalaro ngayon sa K B L. At sa opening day pa lang, dalawang bigating laban ang nagbigay ng highlights, Arvin Tolentino ng Seoul L A Knights versus Carl Tamayo ng Changwon N A Sakers. William Navarro ng Busan Asia Egis versus Justin Gutang ng Seoul Samsung Thunders. Tara, kilatisin natin ang kanilang mga debut games. Unang-una, si Arvin Tolentino. Bagong simula sa Seoul L A Knights at agad siyang gumawa ng marka. Tumala siya ng labing-anim na points, kabilang na ang dalawang tres sa crucial moments, mayroon din siyang tatlong rebounds at dalawang assists, at higit sa lahat, malaking ambag sa panalo ng Knights, walumpu't siyam kontra walumpu't isa in overtime kontra defending champions Changwon N A Sakers. Kung baga mga kabasketball, hindi ito basta debut. Ito ay statement game. Ang mas impressive dito, hindi lang siya score. Naging perfect complement si Arvin kay Jameel Warney, na may twenty-seven points at thirteen rebounds, at kay Kim Nak-hyun na may twenty points, seven assists, at six rebounds. Ibig sabihin, maaga pa lang ay nakahanap na ng rhythm si Tolentino sa sistema ng Seoul S K Knights. Isang malinaw na senyales na hindi siya magiging role player lang, pwede siyang maging game changer. At syempre, hindi mawawala ang Pinoy versus Pinoy matchup, Arvin Tolentino versus Carl Tamayo. Si Carl Tamayo naman, medyo struggling sa opensa, seven points lang ang naitala. Pero hindi siya nagpabaya sa depensa at rebounding, kung saan naglista siya ng sampung rebounds at tatlong assists. Kita na nag-adjust pa si Carl, pero alam natin, based sa kanyang U A A P at Gilas stint, may killer instinct itong batang ito. Malamang, abangan natin ang pagbawi niya sa mga susunod na laban. Sa kabila ng magandang depensa ni Tamayo at big game ni Asem Marie na kumamada ng nineteen points, labindalawang rebounds, hindi pa rin kinaya ng Changwon L G Sakers. Resulta, panalo ang Seoul S K Knights, eighty-nine kontra eighty-one in overtime, sa isang rematch ng nakaraang championship series. At dito pa lang, ramdam na natin, this season, magiging exciting ang laban ng mga Pinoy sa K B L. Sa kabilang court naman, William Navarro ng Busan K C C Egis. Bagamat tatlong minuto lang siya ginamit, pasok agad siya sa panalo, eighty-nine against eighty-two, kontra Seoul Samsung Thunders. Si Hyo Yung ang nagdala ng Egis, nagpasabog ng twenty-nine points. Pero malaking bagay na nagsimula agad sa winning column si Navarro. Alam natin, mas lalaki pa ang role niya habang tumatagal ang season.
Samantala, para sa Seoul Samsung Thunders, si Justin Gutang ay nakapag-ambag ng five points. Kahit hindi sila nanalo, makikita na may tiwala sa kanya ang coaching staff. Kung mapapansin, consistent siyang nabibigyan ng playing time, at ito ang magpapalalim sa kanyang role habang tumatagal ang season. Mga kalarong Pinoy, ito ang recap ng opening day ng K B L para sa ating mga Pinoy imports. Arvin Tolentino, nagkaroon ng breakout debut with sixteen points, big factor sa panalo ng Seoul S K. William Navarro, first win with Busan K C C Egis. Carl Tamayo, tahimik pero solid sa rebounds. Justin Gutang, patuloy na nagiging valuable sa rotation ng Samsung Thunders. Kung ganito ang simula, siguradong napaka-exciting ng buong season. Pinoy Pride all the way sa Korea. Maraming salamat sa inyong panonood. Don't forget to like, share, and subscribe para updated kayo sa lahat ng Pinoy basketball action sa Korea. Credits, all photos and video clips belong to their rightful owners. Used for reporting and educational purposes only. God bless sa ating lahat.